Guys, aalis kami ni Chico, guys. Kakain kami sa labas.
Walter.
Kasi guys, ano, mandilibre ang tita ni Chico, guys. Ayan. Kaya bibihisan ko si Chico. Itong damit niya, guys. Oh. Ano lang ka? Teka lang, teka. Ayan, damit. Tayo ka, bunso. Tayo. Tayo ka. Yan. Para hindi mahirapan si nanay magbihis eh. Alis kami ni Chico. Ayan, okay na yun. Ayan na guys. Aalis kami ni Chico. Nakabihis na siya. Ayan. <laughs> Chico! Saan pupunta si Bibi? Ay, kakain siya guys sa labas. Ayan, kasi malilibre ang ate ni Chico. Ayan. Hello guys. Ayan na guys. Paalis na kami. Papunta na kami ng Walter ni Chico. Chico, magpakita ka, Chico. Ayan si Chico guys. So, nakasombrero siya guys kasi maulan dito sa amin. Ayan. Ayan guys. Medyo may kalayuan yung aming papuntahan. Kaya nag-tricycle kami. Ayan, kasama si Ate Vera. Ayan.
Sa pagitan ng delivery rider na si Raymond Sabio at ng LTO Patrol Officer na si Gregorio Glian sa opisina ng LTO.
Guys, nandito na kami ni Chico sa bus. Nakasakay na kami sa bus ni Chico, guys. Tinanggap ko yung sombrero.
Sinasabi sa kasunduan na babayaran ni Gregorio ng danyo si Raymond na nagkakahalaga ng 24,000
Ayan. Bye na.
Si Chika Chika.
pesos. Kasama sa halagang ito ang pambayad sa
OFW, saksi sa pag-atake.
Hello guys. Ayan na guys. Nakatulog na si Chico guys.
Tulog ikaw, Chika.
Medyo malayo-layo ang aming pupuntahan.
Pisong provisional increase sa pasahe ng jeepney
Punta kami ng Walter.
So, nasa bus kami guys.
umarangkada na ngayong araw.
Ayan o.
Punta kami ng Walter guys. Nakatulog na si Chico.
Night market sa Davao City, parang binagyo sa tindi ng hangin at ulan.
Tulog ikaw, Chika.
At ilang kapuso, pumasa sa viral filter ng The Voice Generation.
Kaya ganun lang oh.
Tulog ikaw, Chika.
Kaninong judge kaya sila napunta?
Tulog na si Chico.
Tulog ikaw. Tulog ikaw.
Kasi nalamigan na kasi siya eh.
Magandang hapon po. Nasa state of war ngayon ng Israel dahil muling nabuhay ang
Bye!
Ayan na guys, nandito na kami sa Walter. Si Chico guys, hindi naglalakad ng maayos. Nag-stop over kung saan saan. Ayan, excited talaga si Chico guys sa kanyang pag-alis guys. Ayan, kasi manlilibre ang kanyang tita. Kakain daw kami sa Inasal. Hello guys, nandito na kami sa Inasal guys. Kaso ang masaklap guys, hindi kami pwedeng pumasok ni Chico. Kasi bawal daw, bawal daw may. Yan, dito kami sa Inasal guys. Oh. Ayan. Ha? Di pa nakauwi. Wala pa. Ayan guys, dito lang sa labas si Chico guys, kasama ang lola niya. Ayan.
Ayan, guys. <laughs> Andito na kami guys sa Inasal. Kumakain na si Chico guys ng manok. Ito pakita mo. Ayan. Bubog na. Ayan, kumakain si Chico guys ng inasal. Gustong gusto niya yung inasal guys. Ayusin mo. Ayan guys. Oh. Ayan. Chico, bunso. Nabusog ka sa kain mo lang ga? <laughs> Nabusog. Pauwi na kami kasi nabusog na si Chico.